Mga kapwa antingero at mga kabagani, yan, tunghayan po natin yung mutya. Ito po ang rare na mutya, ang crystal leklay. Yan, makikita nyo. Pinakinis na lang po ito para maging presentable tingnan itong ilalim. Pero yan po, yan, makita nyo. Nag-glitterize po yan. Yan pong hawak ng mga big time na negosyante. Mabisa po ito sa kabuhayan. Pampaswerte, pang-akit ng tao, panggayuma po ito. Yan. Ito po ay magtataglay din para kay lumakas. May sa lakas din po ito, tinatawag na sakima. Sinabi po sakima, sa lakas po. Meron din po itong pantaboy ng masamang espiritu, kontra kulam at barang. Yan po ang taglay ng crystal leklay. Ano, kita niya, ganda. Nag-glitter siya. Para may imahe pa, di ba? Yan po ang ating leklay. Legit na legit po. Likas na likas po yan.